Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Daniel Castro, ang inyong Kaakibat.
Oras ho mga kaibigan, 8 minuto na makalipas ho ang alauna ng hapon at welcome sa ating palatuntunang Kaakibat. Ngayong pong araw ito ng Lunes, December 8, 2025. At sa ngalan po ng ating kaakibat na si Miss Birthday Girl, Maricon Rodriguez. Happy birthday, Miss Maricon. Ako po inyong lingkod, Daniel Castro. Ayan ang makasama ho ninyo ngayong hapon dito po sa ating palatuntunan. Kamusta ho muna ang inyong Monday afternoon, mga kaibigan, mga kaakibat? Ayan ha. Ay, kamusta ho ba ang weather-weather sa inyong mga lugar ngayon? Medyo makulimlim ho ano, dito sa atin sa Laguna, where particular dito ho sa Calamba City. Bagamat wala naman hong mga malalakas ng pag-ulan. Pero ingat pa rin ho tayo ha mga kaibigan dahil nandiyan pa rin ho ang low pressure area na dating si Bagyong Wilma. Okay, at habang siya po ay nasa Philippine Area of Responsibility, siya po ay humina na ano, into low pressure area. Yan. Oh. Pero yun nga ho, ano, may mga pagdudulot pa rin ho yan na mga pag-ulan-ulan. Okay, na maaaring magdulot ano ho, ng mga pagbaha o pagguho ng lupa ano, sa iba't iba ho mga lugar mga kaibigan. Alright. Ngayon, naku, palapit na ho ng palapit ha ang Christmas. So, sigurado sa mga panahong ito talaga ang pinagkakabalahan po natin mga kababayan ay yung pong pamimili. Hindi ika nga ano ho, ayan, yung mga pamimili ng mga pangangailangan para ho sa pag-celebrate ng Christmas at kasabay na rin po siguro ano, ang paghahanda para sa New Year. Ika nga ano mga kaibigan. So nandyan yung pamimili ng especially panregalo. Ayan ha, o yung mga panghanda ano, mga dapat gamitin para po sa Kapaskuhan, ika nga ano. Pero siyempre, diyan po sa pamimili, kailangan din ho natin ng mga iba yung pag-iingat, ika nga ano mga kaibigan, dahil kailangan ligtas ho tayo ano, sa ating mga pamimili. Alright, ngayon pong Pasko, manatili ho tayong alerto mga kaibigan. Alerto ho sa ating mga paligid, ano ho, sa mga matataong lugar na ating pupuntahan, ano ho, mga pamilihan, especially mga mall, mga pasyalan, okay, iwasan ho ang pagpapakita ng mga mahalagang bagay. Ano ho ba yung mga mahalagang bagay na yan? Siyempre, unang-una na dyan siguro yung mga gadgets nating bitbit, ano ho, mga cellphone, ayan ha. Mamili ho kasama ang ilang kaibigan o kung pwedeng isa, pwede na yan, no? O kaya grupo ho kayo. Mas maganda ho yan, ha?
Oo, para kasi siyempre magagawa ho ninyong mabantayan ang bawat isa. Yan, okay. Kasamang kaibigan o grupo, gumamit ho ng sa pambayad kung meron ho kayong card, pwede naman ho yan. O kaya yung mga electronic payment na lamang, mga kaibigan, ano, less na po yung cash. Total, actually ngayon kahit ho yung mga vendor gumagamit na ho ng mga e-payment eh. Di ba nga? Pwede na ho kayong gumamit ng ganyan, okay? So less cash, mga kaibigan. Okay? At syempre maging maingat ho sa mga online scam na rin, ha, sa pamamagitan ho ng pagbili mula sa mga legit na mga sites. Okay? Legit na mga sites, pagsuri ho sa mga DTI seal, dapat meron niya kung imported items po yan, ICC. Kapag locally manufactured naman na gamit, ano po yan, ha? Dapat meron mong PS mark, mga stickers po yan, okay? At huwag ho kailanman mag-click ng mga kahina-hinalang link, alright? Sa ating nag-a-appear, halimbawa, no, sa messenger ninyo, sa text message ninyo natatanggap, eh, wag na wag ho ninyong itatap yung mga link, okay? At syempre, dapat siguraduhin po ninyo naka-charge ang inyong mga cellphone. Kung kayo po ilalabas at mamimili, ika nga ano ho, para naman ready ready ho kayo pag kinakailangan ho nyo ng ano ba tawag dyan, mag-search, okay, sa particular na inyong binibili, eh makikita nyo na kagad dyan. Ano? At saka again, ini-encourage nga kasi natin yung payment system, eh, di ho ba nga? Oh, ayan. So dapat fully charged. Kung maaari, pwede hong magbaon kayo dapat ng power bank sana. Okay? At sa mga may dalang sasakyan, syempre maigi ho, ipaparada nyo ho yung inyong sasakyan sa mga lugar na maliwanag. Okay? Yung well-lighted. At isecure ho ang mga biniling item na hindi ho nakikita from the outside. Di ba minsan ganun yan, ano? Yung mga pinabili nyo, nilagay nyo ho sa loob ng sasakyan, tapos nasisilip naman ho from the outside, no? Nakikita. Baka ho kasi pag-interesan, di ho ba mga kaibigan? Ayan. Okay, at para maiwasan din po yung pagnanakaw. Ayan, yung manakawan ho kayo mga kaibigan. Okay? And maya-maya ho naman syempre sa ating pagbabalik ha. Ayan po initial pa lamang. Meron ho tayo mga shopping safety, no, na i-share sa inyo kapag kayo po ay bibili sa store mismo, sa mga pamilihan. Meron pa rin ho tayong mga karagdagang tips para ho sa mga mamimili o mag-shopping online. Okay? At yung pangkalahatang safety tips ano, sa ating mga pamimili. Ika nga, ayan, ngayon pong Kapaskuhan. At yan po ay aming ihahatid sa inyo. Makalipas muna ilang paalala. Oras 1:14 ng... Oy, sandali lamang ho pala mga kaibigan na. Ito na, ito na, ito na.
Ay, siya nga pala, no, mga kaibigan, oo, yung sinabi ko kanina. Kasi siyempre, meron din hong mga kwan eh, sa pagka mga mall, sigurado meron hong mga sale yan, ano? Ayan, oh, ingat din ho kayo dyan, ha? Oo, sa mga sale, ika nga, oh, make sure na nalilitis ho ninyong maigi. Nalilitis? Parang <laughs> may ano, parang may hearing. Ika nga, ano, mga kaibigan. But anyway, again, ano, eh, amin pong ihahatid sa inyo yung iba pang mga safety tips na yan, ano, mga kaibigan. Ano, pero makalipas muna ng ilang paalala. Pero time check muna tayo. Oras sa mga kaibigan, 1:15 ng hapon. And this time check is brought to you by SM Malls. Celebrate the merriest Christmas at SM Malls.
Celebrate, celebrate Christmas at SM Malls. Celebrate, celebrate Christmas at SM Malls.
Big bright malls for all to see.
Light up your Christmas with giant trees.
Dancing bright lights, Yuletide balls.
Celebrate Christmas at SM Malls. Let's bring out our lists and come to buy our gifts. Here at SM Malls, Christmas can't get better than this.
It's the happiest malls to be. Perfect for all, for you and for me. Joyful season, one and all. Celebrate Christmas at SM Malls.
Come one and all, bring your families here.
Christmas, come one and all. It's the time of year. It's the happiest malls to be. Perfect for all, for you and for me. Joyful season, one and all. Celebrate Christmas at SM Malls. Celebrate, celebrate Christmas at SM Malls.
Ngayong Pasko, handa na siya. Bawat handaan, siya bahala. Noche Buena pang regalo, lahat ay kumpleto.
Every mommy
sa Walter Mart, Christmas ay masaya. Sa Walter Mart, si Mama ang bida. Easy, stress-free ang shopping niya. Sulit saya, may grocery delivery pa. Every mom, super mom sa Walter Mart.
Masyadong mainit ang mga isyu ngayon. Tara, chill muna tayo with Mango Royale Milkshake. Gawa sa fresh at tunay na mangga. Pinagsama sa special creamy milk at premium ingredients. Kaya bawat higop, royal sarap ang malalasap. Yan ang signature goodness ng Mango Royale Milkshake. Thick, creamy, fruity, pang royalty ang lasa. Ano pang hinihintay mo? Tara na! Bumili sa pinakamalapit na Mango Royale Milkshake store sa inyong lugar or umorder online sa inyong suking food delivery app. Tikman ang sarap ng produktong gawang Pinoy para sa bawat Pilipino. Mango Royale, sarap para sa lahat.
Handa na ba kayo sa tunay na American style sarap? Dito sa American Ribs and Wings, Victoria, Laguna, malulunod ka sa linamnam ng fall-off-the-bone ribs at mapapa-woo sa anghang sarap ng signature wings. Perfect sa barkada, pamilya o kahit solo food trip. Freshly cooked, big servings, at siguradong sulit. Kaya kung naghahanap ng malupit na kain, punta na sa American Ribs and Wings sa Nanhaya, Victoria, Laguna, where family meets and every bite brings you closer.
Lasapin ang diwa ng Paskong for everyone kasama ang McKenny Christmas Hams. Gawin pa itong mas espesyal kasama ang mga bagong star ng kahit anong celebrations, ang McKenny Sausages. Mabibili sa mga McKenny food outlets at inyong mga suking palengke at supermarkets.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458.
Oras mga kaibigan, 1:18 na po ng hapon at tuloy-tuloy tayo ha sa ating palatuntunang Kaakibat. Live na live pa rin dito po sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. At muli ito po inyong lingkod, Daniel Castro, ano, sa ngalan po ng ating kaakibat na si Miss Maricon Rodriguez. Alright, ito na. Mga safety tips, paalala sa mga mamimili. Ayan, ha, ngayon pong kumbaga ano na, kasagsagan na ho ng Kapaskuhan. Kasagsagan na ho ng mga paghahanda ho para sa Kapaskuhan. Ngayon, ito ho, yung pong mga magsha-shopping, ayan ha, sa mall mismo o sa mga pamilihan, yung mga in-store na magsha-shopping ho, ano mga kaibigan. Ito po yung ilan po natin mga safety tips. Unang-unang ho, siyempre dapat maging alerto ho tayo. Be alert. Ika nga. Kumbaga maging ano ho tayo, maging aware ho tayo sa ating kapaligiran, sa crowd, ano ho, sa dami ng tao, sigurado kasi marami ho kayong mga makakasabay. Okay? At yung po mga potensyal na mga masasamang loob, ano ho, kagaya ho ng mga mandurukot, o yung po mga, ano ba tawag yan, mga magnanakaw. Yan, sa madaling salita, ano ho, eh dapat alerto ho tayo sa mga ganyan, ha? Oo, wag ho tayo masyadong namamangha sa mga nakikita nating mga pamilihin.
'Di ba? Yung attention ho natin dapat nasa mga dala-dala din po natin palagi, okay? Sige, at yun nga ho, yung alert appearance po natin, ayan, panatilihin po natin yan. Yung hindi ho tayo makikitaan ng mga masasamang loob na yan, na tayo po ay nagpapakaangkaang. <laughs> At bakit, yun, potential yun, pwede natin yung dukutan, no? Walang pakialam. Yan, ganyan, di ba? O, dapat makita nila, nako, delikado yan, masyado maingat. Kita mo naman galaw. Kasi minamanmanan din ho tayo, no, ng mga <laughs> masamang loob sa mga ganyang pagkakataon. Ay mga mandurukot, mga hablot, ano, yung mga snatcher. O, pinag-aaralan din ho nila yung kanilang mga biktima, yung mga galaw. Pag nakita nila, oops, maingat ang kilos niya. Huwag yan. Ganun ho yun, mga kaibigan. At syempre, ito nga ho, ano, gaya din ng sabi ko kanina, dapat maging matalino rin ho tayo sa pag-shopping. Maganda nga ho, yan, may kasama ho kayo, ano, at least isa, pinaka-konti na isa, or maganda rin ho, yung grupo ho kayo. At wag naman ho kayo maghihiwa-hiwalay. <laughs> Di ba? Ayusin ho ninyo yung inyong itinerary, ano, sa loob ho ng mga pamilihan, o kung kumbaga lahat, o dito muna tayo ha. Kasi pag naghiwa-hiwalay din ho kayo, wala rin. Di ba? Solo-solo rin ang mangyayari dyan. Eh, lalo na ho kapag kagabi. Tapos lalo na ho siguro kung pupuntahan po ninyo mga night market, di ho baga, mga ganyan, ano? Ingat ho, pero mas maganda ho dyan grupo, okay? At syempre, pangalagaan po natin yung ating mga mahalagang gamit, mga bagay. Siguro naman, ano ho, kasi mamimili nga ho kayo, wag na ho kayo magsuot ng mga alahas, mga jewelries, okay? Or magsuot ho ng mga mamahaling burloloy. Lalo na ho yung mga mamahaling gadget. Kung ang inyo pong halimbawa cellphone, eh, masyadong mamahalin, eh baka po pwede ho muna kayo gumamit for the meantime ng simple lang na cellphone. Kasi yan ho yung palagi nating dala eh. Palagi ho nating bit-bit yan, mga kaibigan, ano ho, mga cellphone. So, simplehan lang ho muna natin yan, okay? At mas maganda raw ho, gamitin po natin yung mga bulsa natin sa harapan. Ha? Di ba may bulsa sa likod, yung pantalon, o may bulsa sa harap. O mas maganda raw ho, sa harap ho natin ilagay yan yung mga valuables na yan, especially pambili, pera, ano ho. Yan, wallet, wag daw ho ilalagay sa likod kasi madalas ho sa likod, yun po yung nadudukot. Okay? At syempre, i-secure din po, ano, yung ating mga pinamili. Okay? Yung pong ating mga pinamiling bagay naman ho, mas maigi ho niyan kung halimbawa ano ho ay kayo po may dalang sasakyan, halimbawa, personal car, halimbawa, oh, ilagay po ninyo yan sa trunk ng sasakyan, sa likod, ano ho, para hindi ho nasisilip. Ika nga, at make sure na isasara ho ninyo <laughs> mabuti yung trunk, ano po. Okay. Ngayon kung sa back seat naman, maigi rin ho siguro na pagtatakpan ninyo, magdala ho kayong pantakip.
O, di ba kasi ginagawa ho ng ibang namimili, kapag medyo marami na silang bitbit, babalik muna yan sa parking. Ganun yan, ano? Yung mga may dalang sasakyan, ha, ilalagay no sa sasakyan yung mga unang pinabili. Yun. So, i-secure ho, maigi, no, sa trunk. Tapos, kung sa loob ho ninyo ilalagay, eh di maganda may pantakip ho kayo para hindi ho nakikita kung ano ho yung pinabili ninyo. Takpan ho ninyo. Lagay nyo sa back seat. Ika nga, ano ho. Yan, tapos takpan ninyo. Kasi pagka ganon, mapapaisip, ano kaya may takip niyan? Baka naman baliwala lang yan. Hindi ho pag-iinteresan, di ba? Eh kasi pag nakita na, uy, mamahalin yung pinamili, oh. Baka ibasag kotse ho kayo. Ganon, ano? Yan. Kaya isa rin hong magandang paalala dyan, dapat pumarada ho sa mga safe, no, na parking area. Okay lang ho magbayad kayo, basta secured. Okay, may mga security, may mga ganyan, ano ho. Meron naman hong ganyang lugar sa mga pamilihan, ika nga, ano, mga kaibigan. Kasama na ho dyan yun, ano, yung pagpapark ho sa maayos na lugar. And siyempre, yung maganda rin ho yung lighting, no? Baka abutin ho kayo ng gabi. Okay, so maganda ho yung lighting, ano ho. At siyempre, ano ho, dun sa pinamili ho mismo ninyo. Yan, okay. I-check ho ninyong mabuti kung yung presyo anong inyong binibili, eh, akma naman doon sa inyong binibiling bagay. Baka kasi mamaya, ay teka nga, bakit nga ba ang mahal-mahal nito? Oh, kasi ho po pwedeng nagkamali lang ng pricing. O kaya talagang binubudol lang ho kayo. Pag ho ganon, ako, eh, huwag nyo na hong bilhin. <laughs> Oh, alam nyo nang mali eh, di ba? Oh, so make sure din naman na sapat ano ho, yung ginagastos doon sa bagay na inyong binibili. Okay? Ngayon naman, para sa mga mag-online shopping, yung pong ayaw siyempre magsiksikan, makipagbalyan <laughs> or what, ano? Oo. Meron pa rin ho tayo mga ano dyan, ano, mga safety tips, okay? Unang-una ho dyan, gumamit po ng mga secure sites, okay? Eto ho, palagi ho natin paalala yan, ano ho, palagi po nating pinapaalala, bumili lamang doon po sa mga legitimate, mga lisensyadong sellers na meron ho mga secure payment gateways, ika nga, no ho. Yan, hindi yung pwedeng GCash mo lang, GCash mo lang. May mga paraan ho eh, ano, para ma-secure pa rin, ano, maganda yung payment system nilang ginagamit. Okay? So alam niyo na ho yan, no? Kapag sinabi nating legitimate na mga online selling platforms, alam niyo na ho yun, okay? Huwag na ho kayong masyadong magtiwala dun sa mga tao-tao lang. Unless kilala niyo hong personal yung taong yon. Diba? May mga ganun ho kasi, ano, marami yan. Scams, nako, marami ho talaga yan sa online, ha. Huwag ho kayo mag-click, click, click, click ng mga links, okay? Lalo't mga suspicious Kumbaga, siguro baka mamaya kasi para sa inyo hindi naman siya suspicious eh, no? Pero siyempre, yung basta lang meron hong dadating sa inyong message tapos number lang yung nag-send, ano, mga kaibigan. Actually, kahit nga ho hindi number lang eh. Kahit yung mismong parang ano bang tawag doon? Parang portal mismo ng kwan, no, ng mga legit, no, ng mga establishments, nagagamit eh. Ang galing ho eh, no, mga kaibigan. Oo, ako na-experience ko na yan eh. Muntik na ho akong maniwala. Kasi sabi meron daw ho akong tupad. Pwede ko nang i-claim, i-click ko raw yung link. Eh nung tingnan ko kasi talaga DSWD ho ang lumabas. Ngayon nung tingnan ko yung thread ng messages, legit kasi eh. Legit na thread siya na talagang galing, alam ko talagang galing sa totoong DSWD <laughs> yung mga nauna. Buti hindi ko dinidelete. Kaya nakita ko ho mga kaibigan, oh, teka, legit na ano to ah, na text messaging app ng kwan, ng department. Tapos bigla sa dulo may scam, di ba? Kasi tinanong ko kaagad sa kwan, <laughs> sa DSWD, tinanong ko, teka lang, bakit ho ako may tupad? Ganito, ano ho? Naku po, sabi sa akin, huwag niyo hong itatap yung link na yan. Yan po scam. Phishing po yan. Na, kumbaga, nagagawa ho nilang i-hack eh. No? Yung po mga legit din talaga na threads nung messaging system ng mga department. O kaya, na, kaya wag ho kayo basta-basta nagtatap ng links, no, na sinasabing may ganito, mabulaklak, at syempre, unang-una ho, meron kayong makiklaim na pera. Nako, oho. Eh wala naman ako yung ina-apply ang gano'n. <laughs> Okay, so wag ganyan ha. I-check din ho yung products, ano ho, hanapan po ninyo ng mga safety certificates, expiration dates. Minsan ho, yan ang hindi natin nakikita o tinatanong na inaalam kapag bumibili tayo online. Di ba? Nakakalimutan na yan, lalo-lalo na ho yung mga food items, ano ho, yung expiration dates, huwag niyo kakalimutan yan ha. At saka yung mga safety certificates, di ba baga? Oo, para sure naman ano na yung bibilihin yung gamit eh safe po talagang gamitin yan, okay? At kapag ka medyo nagdududa ho kayo, alright, pwede niyo naman hong i-report yung mga suspicious sellers para sigurado ho tayo, ano mga kaibigan. Mas maganda ho, i-save po ninyo yung mga resibo, yung mga transaction po ninyo, i-screenshot po ninyo yan, lahat ho ng details para ho sa mga pruweba, sa proof, ebidensya, ika nga, pag nagkaroon ho ng problema. Okay, kaya mag-keep po kayo ng records niyan. Okay, pwede nyo namang i-folder yan sa inyo po mga cellphone. Okay? At syempre, in general, ayan, again nga ho, no, mga kaibigan, mas maganda siguro kung pwede, kung meron ho kayong cards, debit cards, yun ho gamitin mo ninyong pambayad kung tumatanggap naman ho ng ganon yung mga inyong pagbibilihan. Aha, lalong-lalo na kung mga large amounts ho yung bibilihin po ninyo.
Diba? O, baka maraming bibili ho dyan ng mga appliances gamit sa bahay, di ba? Oo, mas maganda ho, ganyan na lang, no, debit cards or credit cards. Para wala ho kayong bitbit na malaking halagang pera. Alright? Again, yung pong pagcha-charge ng phone, keep your gadget, cellphone na may charge, ano ho, lalong-lalo na siyempre kapag for emergencies, meron ho kayong communication, okay? At ang the best ho kasi talaga dyan, mamili ho kayo na mas maaga, okay? Hindi lang kasi yung time na umaga, ha, mga kaibigan. Kumbaga, wag ho yung last minute na halimbawa bukas ay bisperas na ho ng Pasko, ngayon pa lang ho kayo mamimili. Diba? Unti-untiin nyo na ho. Siyempre kasi yung iba naghihintay pa ho ng 13th month, okay? Kahit pa paano, no, meron ka naman siguro paunti-unti dyan. Ano na, kumbaga, mamili na ho kayo pautay-utay. Ayan, huwag niyo hong ibubuhos ika nga lahat. Kasi mahihirapan din naman ho kayo niyan. No? So, utay-utayin ho ninyo, paunti-unti. Meron na, para pagdating ho ng malapit na Pasko, eto na lang kailangan kong bilhin. Okay, so ayan po yung ating mga safety tips ano ho, sa pamimili, ha, sa pagsha-shopping ika nga sa iba't ibang platforms, sa in-store man yan, sa online man yan, ano ho, mga kaibigan, eh dapat meron pa rin ho tayo mga safety standards na kailangan sundin. Alright! So mga kaibigan, yan ho muna ang kabuuan nating palatuntunan Kaakibat ngayon pong Lunes, December 8, 2025. At muli sa ngalan po na ating kaakibat, Maricon Rodriguez, ito po inyong lingkod, Daniel Castro. Manatili lamang ho kayo nakatutok sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon, oras 1:31 ng hapon.
Muling samahan si Daniel Castro dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon, DZJV 1458, Radyo Calabarzon.